Dumaan ako ng kape pagkatapos kitang ihatid para ipaalala sa aking sarili na may init pa, may lasa pa, may kwento pa na ipagpatuloy ang nasimulang istorya. Tinikman ko ang pakla. Parte yon, kasama yon. Isa ito sa ginusto ko sa kape. Pero gaano ko man ito simsimin, hindi ko maikakaila. Iba ito, iba ka. Ayaw mo ng barako. Ayaw mo ng tinatrabaho. Gusto mo parang magic, tada! Parang instant, yun na. Magagawa sa abrakadabra. Iba ito sa kinagisnan ko, kung saan lahat pinupuyo. Magtanim, magsikap, magbayo, para ang palay maging kanin sa plato. Walang mahika sa mundo ko. At nalaman ko rin na kahit pa trabahuin, sa isang iglap maari itong bagyuhin. Kaya siguro mainam ito'y palalamigin. Hindi sapat ako lang. Dapat pala, ikaw rin.